Inilunsad ng City Health Office of Santiago City kasama ang Cagayan Valley Center for the Health Development at Southern Isabela Medical Center ang pagbubukas ng Barangay Ligtas Community Resilience Fair sa Four Lanes Plaza sa Barangay uh, Malvar, Santiago City. Tampok sa fair ang mga booth na nagtuturo ng C P R, first aid, paggawa ng go bag at tamang tugon sa panahon ng sakuna. May mga gantimpala ring uh, ibinigay sa mga kalahok tulad ng uh, hygiene packs at emergency kits. Sa mensahe ni Nurse Christina Joan Balangue, uh, bin- binigyang diin niya ang uh, kahalagahan ng pagkakaroon ng kaalaman sa C P R, lalo na't ipinagdiriwang ang National C P R Day sa July seventeen. Bukas ang Barangay Ligtas Fair hanggang Hulyo or July eighteen para sa lahat ng nais matuto ng kasanayang maaaring magligtas ng buhay. Layunin ng aktibidad sa nasanayin ang mga residente sa mahalagang kasanayan sa pagtugon sa sakuna sa pamamagitan ng mga inter- interactive booth at pagsasanay.
I F M News.